Umabot na sa one hundred fifty days ang bakbakan ng Israel at ng Hamas mula noong October seven, twenty twenty-three hanggang ngayon. Marami ng mga public speech ang ginawa ng kampo ng Israel. Hindi mawawala ang mga speech ni Netanyahu, maging ang spokesperson ng I D F na si Daniel Hagari at iba pang mga opisyal ng Israel. Sa naturang mga speech o mga pahayag, nagja-justify ang Israel sa kanilang ginawang assault ngayon sa Gaza. Kanilang ipinaliwanag ang mga mabibigat na rason kung bakit hinding-hindi sila nakikinig kahit pa man sa panawagan ng ibang bansa na itigil na ang kanilang pag-aatake sa Gaza dahil sa ngayon ay umaabot na sa mahigit thirty thousand ang mga nasawi sa Gaza. Lumabas sa mga telebisyon, mga pahayagan at maging sa United Nations ang panawagan ng Israel kung bakit nila ginagawa ang pag-atake sa Gaza bilang ganti sa Hamas. Isa sa mga claim ng Israel noong October seven, twenty twenty-three, hindi lang pambobomba ang ginawa ng Hamas sa Israel. Isa sa mga ikinagagalit ng Israel kung bakit hinding-hindi nila mapatawad ang Hamas, ito ay dahil sa ginagawang panggagahasa ng mga Hamas members sa kababaihan ng mga Hudyo. Ang justification ng Israel ay tila hindi naririnig ng international sectors. Pakinggan man ay hindi pa pinaniniwalaang lubusan. Maliban sa pagbomba ng Hamas sa Israel, merong tatlong lugar na gumawa ng panggagahasa ang Hamas sa mga kababaihang Israeli. Ngayong araw na ito, sa masusing imbestigasyon na ginawa ng team of United Nations Expert, mismong United Nations na ang nagpaalam na totoo ang sinasabi ng Israel at talagang may nangyaring panggagahasa noong October seven. Tila sumabog ang internet dahil sa balitang ito. Naglabas na rin ng balita ang C B C na kung saan sa naturang balita ay kumbinsido sila na kumbinsido na rin ang U N na alam na nila na meron ngang ginawang panggagahasa ang Hamas noong October seven. Ibinalita rin ito ng Washington Post at sa naturang post, hindi lang pala isang lugar ang ginawan ng Hamas. Kinumpirma din ito ng A B C News. Isa ito sa mga mapagkakatiwalaang news agency sa buong mundo. Kinumpirma din ng U N na kapanipaniwala pala ang mga salaysay ng Israelita.
Hindi rin nagpahuli sa balita ang The New York Times. Sa ngayon ay sinuportahan na ng United Nations na ang reklamo ng Israel ay meron palang grounds at may katotohanan. Maging ang B B C ay ibinalita rin na ang U N ay kumbinsido na sa hindi magandang ginawa ng Hamas sa mga kababaihan ng Israel. Maging ang site na pinagmamalaki ng Hamas o ng maraming Muslim na Al Jazeera ay ibinalita rin ang naturang claim. Paulit-ulit naman na hindi umamin ang Hamas sa naturang crime. Nagsagawa ng masusing investigasyon ang mga eksperto at team ng United Nations na kung saan ang kanilang investigasyon ay upang alamin kung ano ang katotohanan tungkol sa claim ng Israel. Nangalap sila ng maraming mga impormasyon at ebidensya kung may katotohanan ba ang claim ng Israel. At sa mga impormasyon at mga ebidensya na nakalap ng United Nations ay napatunayan nila. Sila mismo ang nagpatunay na may katotohanan ang claim ng Israel. Ayon mismo sa United Nations, maliban sa Nova Music Festival, merong isinagawang panggagahasa ang Hamas sa mga Israeli woman, meron din silang ginawa sa Road two three two at sa Kibbutz Rim. Ang tatlong magkakaibang lugar na ito, kapwa gumawa ng panggagahasa ang mga member ng Hamas sa mga kababaihan ng Israel. Kaya naman pala galit na galit si Prime Minister Netanyahu maliban sa pangbubomba na isinagawa ng Hamas sa Israel, ang ginawa ng Hamas na pangmomolestya o panggagahasa sa mga kababaihan nila ay hindi makatao. At ang masaklap pa rito, ayon mismo sa U N, matapos nilang gawin ang kanilang kahalayan sa mga kababaihang Israelita, ang iba ay kanilang ginawang hostage, ang iba ay kanilang pinaslang. Nakahanap ng ebidensya ang U N dahil halos lahat ng mga pinaslang sa araw na yaon ay mga kababaihan. At ang iba rito ay wala ng mga saplot, ang iba ay half. At may mga tama ng mga bala sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang balitang ito ay inireport mismo ng Al Jazeera at hindi lang sa October seven gumawa ng panghahalay ang Hamas at maging ang kanilang mga hostages na mga kababaihan ay kanila ring ginawan ng karumaldumal. Ayon kay Pramila Patten, ang U N Special Representative of the Secretary General on Sexual Violence in Conflict, siya ang nanguna sa investigasyon na ito nagsimula noong January twenty-nine hanggang February fourteen, twenty twenty-four. Kasama niya ang mga forensic pathologist at specialist in ethical treatment.
Isa sa mga rason kung bakit nakumpirma ni Patten na may katotohanan ang claim ng Israel noong October seven, ito ay dahil sa personal niya raw na nakausap ang mga survivors at mga napalaya ng Hamas. Ayon kay Patten, marami ngayon sa mga kababaihang Israelita ang nagawa ng karahasan ng Hamas ang nasa kanilang kamay at nag-a-undergo ng treatment. Ang iba ay kanila pang hinahanap. Ang iba rito ay nakakaranas daw ng mental distress at trauma. Kaya nanawagan si Patten na lumantad ang ibang mga biktima upang sila ay matulungan. Paulit-ulit na binalikan ni Patten kasama ang kanyang team ang Nova Music Festival area. Nakakuha siya ng five thousand photographs at fifty hours of footage of the attack. Binisita rin nila ang mga morgue at mga military base na malapit sa naturang lugar. Nakakita sila ng mga bangkay ng babae at merong mga genital injuries. Ang iba rito ay sa Road two three two. Ang iba naman ay sa labas ng bomb shelter in Kibbutz Re'im. Ayon sa U N, hindi na raw sumipot ang iba at ang iba ay naka-move on na raw sa kanilang naranasan. Ang iba naman ay ayaw na magsalita bilang proteksyon sa kanilang pagkatao. Kung kayo naman ang tatanungin, mga mahal na kaibigan, naniniwala ba kayo sa mga report ng mga news agency na ito? At naniniwala rin ba kayo sa mga nadiskubre ng U N? Ikinatuwa naman ng kampo ng Israel ang nadiskubre ng United Nations. Ayon sa kampo ng Israel, hindi lang daw sila nakikipaglaban sa Hamas sa pamamagitan ng forces, kundi nakikipaglaban din daw sila hindi lang sa Hamas, kundi sa buong mundo kung paano nila ipaglalaban ang katotohanan. Kaya masayang masaya ngayon ang kampo ng Israel, at least naniwala sa kanila ang United Nations. Hinihintay pa natin ngayon kung ano ang masasabi ng kampo ng Hamas sa nadiskubre ng U N.